Oy, welcome po sa isang episode na naman ng Wasak. At kasama, hindi naman po halata, mas wasak po yung mukha ni Jun Sabay ito.
Wasak ang boses namin. Yeah.
Ayun, oo.
Mga kapatid, ang bisita po natin ngayong gabi ay ang Assistant Secretary po ng Department of Health at ang Chief Epidemiologist ng National Epidemiology Center.
Epidemiologist.
Epidemiology Center of the Philippines. Mga kapatid, palakpakan po natin si Dr. Eric Tayag ng Department of Health. Hi, Doc.
Magandang gabi, magandang gabi.
Salamat.
Epidemiologist.
Salamat, salamat.
Epidemiologist.
Oh, salamat sa oras mo, Doc.
Galing.
Alam ko, napaka-busy nitong mamang to eh.
Oo. Tsaka yung balat ni Doc, oh, kutis, ano, pang white balance.
Mistiso, pang white balance. So,
Oo, kutis pang white balance yung ano.
Kaya nga nung minsan, nung di pinakilala akong epidemiologist, di ang pinaliliwanag ko ng mga sakit. Pagkatapos ng taping, sabi sa akin eh, "Doc, akala namin ang babanggitin mo mga tungkol sa skin, gano'n."
Mm.
Kasi nga nakita nila ako maputi.
epidermi.
Oo.
Epidermi, oo.
Best.
Ay, hindi ho, epidemiologist. Epidemiologist. Ang epidemiologist, ano, disease detective. So, kami sa...
Bakit kayo fascinated sa mga ganyan, Doc? Bakit yan po ang napili ninyong field?
Ito, may istorya. One day, may dalawang doktor naglalakad sa along the river.
Mm.
Then suddenly, they heard screams of people drowning, some of them screaming for help, ganun ganyan.
Mm. Mm.
Then they tried to save as many people as... Then the epidemiologist ran away. Sinigawan siya ng other doctor who works in the hospital. "But why are you leaving me? We have to save people. Continue saving the people. I have to go upstream and know why people <laughs> are being thrown to the river."
Mm.
Ganun, ganyan. So actually kami, we want to find out why.
Mm. Ang galing, oh.
Bakit sa San Lazaro, Doc, ang napili na center?
Ano?
Bakit po San Lazaro ang napiling headquarters?
Manila, oo.
Oh, no, it's not actually San Lazaro Hospital.
Ay, hindi ba?
It's the Department of Health.
Aha, doon mismo.
Oo.
Okay.
San Lazaro Hospital is in the compound. Kasi it's the San Lazaro compound.
Okay. Matanong ko, Doc, no? Ang Pilipinas ba, are we under any threat from any burgeoning or existing na mga epidemya ngayon?
Every country is. Kasama na itong novel coronavirus. 70% of the threat can come from zoonosis or those that affect animals, which can be spread to humans.
Nako.
So we're always in the watch out. For example, even without these new threats, we're already under threat sa HIV.
Pag niyakap natin yung mga kambing, mga ganun.
Nagbabantay tayo sa reimportation ng polio virus, although polio-free
Okay.
Kakatitweet mo lang kanina yun.
tayo.
Polio virus.
Yeah. Polio-free na tayo since 2000. But there are three countries na meron pang polio. Because of global travel, pwede pa rin ito makapasok sa ating bansa. That's why tuloy-tuloy yung pagbibigay natin ng bakuna.
Marami daw sakit sa Pilipinas na tinuturing na medieval ng ibang bansa. Kagaya ng dengue, no? Ang dengue is unthinkable. No? Parang it's a dark age disease daw, no? May kinalaman ba rito yung ating hygienic practices or yung heograpiya natin ay may kinalaman dito, Doc?
Well, anyway, it's wrong to label them as medieval sapagkat dengue is one of the most common vector-borne diseases after malaria.
Pag sinabing vector, hangin.
Vector-borne, ibig sabihin by insects.
Okay.
And in this case, it's the mosquito. Siyempre, number one yung malaria. Then dengue follows.
Pero ang mga may malaria na lang, yung mga may mga swampland, Doc, di ba? Mga Africa.
We still have malaria. In fact, we have 53 provinces na merong malaria.
Ah, ganon. 53 provinces.
We managed to have 27 provinces na malaria-free. But in 2011, we had the lowest number of malaria cases ever reported. Less than 10,000 na tayo. At 10 na lang na report na namatay. So we are on course na maging malaria-free ang ating bansa, hopefully by 2020. But it's difficult kasi it takes 5 years bago ma-declare ang isang probinsya na malaria-free.
Na walang malaria.
Ah, ganun. Ano ba yung isang sakit, Dok, na masasabi natin na, alam mo, dapat wala tayong excuse na magkaroon nito?
The closest we have na there's no excuse na magkaroon tayo ng sakit ito only if we do it is if we have our children vaccinated.
Oo. At kayo rin po ang...
No excuse yun kasi unang-una libre na nga yung bakuna eh. Vaccines or vaccination has saved lives. Oo. We will not be where we are now kung hindi dahil sa bakuna.
Kasi natatakot yung...
The vaccines is the most important tool or weapon we have right now.
Dok, yung anak niya mahilig sa Hello Kitty. Ano masabi niyo dyan?
It's good to a certain extent.
Yan.
It's good kasi we allow children to relate to something na maging role model nila.
Kahit lalaki yung anak ko, Dok.
Ang pangalan ng anak niya, Andres.
Or what, kasi they develop their gender sensitivity. But
Tsaka di pa nila alam siguro yun, no?
they will outlive it naman eh. Kasi children are naturally curious. So let them explore. Pag in-stifle mo yun, it gives them a different message.
Tama.
So, pabayaan ko lang, ano.
Oo.
Hindi naman pabayaan. Little by little, i-explain mo rin.
Maghanap na ako ng ibang nanay, ganun. <laughs> May tanong ako, Dok. Ano yung sakit na natatakot kayong magkaroon?
Natatakot kayo magkaroon.
Something that I can pass on to others and which can quickly kill. So usually these are airborne pathogens.
Dok, buti hindi kayo obsessive-compulsive, no? Kayo ba yung tipong kada ano mo, eh, may dala kang alcohol, sabon ka agad?
O kaya, oh,
No, it's just routine na maghugas ng kamay kasi our hands are always dirty.
dirty.
Yeah.
Dok, yung sinasabi nila na masama daw yung masyadong malinis kasi mas malaki raw ang chance na magkasakit ka. Old wives' tale daw yun. Pero, kung tutuusin mo, ah, talaga?
It's also a myth eh. Kasi myth in the sense na wala talagang masyadong malinis. Kasi ang masyado lang malinis are things na na-sterilize. Eh, hindi naman tayo na-sterilize.
Pinakuluan, gano'n.
Oo. Oo.
Pinakuluan, ganun, ganyan.
Alcoholan.
Does it give you a sense of comfort kapag pumapasok ka ng ospital at naamoy mo yung bleach, yung antiseptic? Does it give you a sense of comfort?
No.
Ako, parang pag nakakaamoy ako ganun, parang hihiwain ako eh. Alam mo yun, parang i-confine ka.
Yung after some time, you get used to it. Those only who are first-timers would actually recognize the thing. Importante kasi, you cannot be too cautious when you are anywhere.
Tsaka nakakatulong yung Dok pag magaganda yung mga nurse eh.
Contra, yeah.
Easy.
Para,
At merong myth din, ah.
Na?
pag maganda yung nurse, di ka matatakot eh.
Merong myth din na yung basura ng ospital ay delikado.
Oh, toxic daw. Oo.
Hindi. It's the same risk that your basura sa bahay. So,
Yung mga syringe, saan tinatapon yun, Dok? May sarili kayong ano nun?
bago pa siya ma-dispose of, buried or incinerated, meron kaming collection box. So all syringes go there. Kasi ayaw namin na kamay yung pantanggal kasi chances are you will,
Pwede kang
Ay!
yes, matutusok mo sarili mo.
Meron ho ba kayo weird phobias na hindi mo pwede ma-associate sa medicine? Kunyari, may mga doktor na takot pa rin sa dugo hanggang ngayon. May mga doktor na napapraning pa rin sa dulo ng mga needle.
I think if kung kukuha ko ng test, my phobias would be insects or animals.
Ah, okay. What specific kind of animals?
One that crawls, ganun, ganyan,
Ah,
Bat.
siguro.
mga ahas, oo.
Gano'n. Mga lumilipad rin, Dok.
Crawl, yung crawling,
Crawl lang, oo.
Eh, mga flying ipis, Dok.
something that crawls.
Ako, napapatili ako dun eh.
To actually get rid of them.
Dok, konting kwento naman, no? Did you always want to be a doctor?
Even when I was small, yes.
Mm-hmm.
I would ask my mom if I really wanted to be a doctor.
Mm-hmm.
Then she would tell me stories na maliit pa ako. I would ask for toys and I play doctor.
Mm-hmm.
So doctor is in the house. So that's me.
Dok, sa Tondo nga minsan eh. Ginagamit ulit yung condom. Sinasabit lang, oh, pinapaarawan lang.
That's not true.
Dok, nakakita ako.
Urban myth yan.
Totoo, oo.
Totoo, Dok, I swear.
That's not true.
I swear, Dok, meron.
That's not true.
Lalagyan lang nila ulit ng baby oil eh.
Nang?
Baby oil para ano.
Sasabunan, baby oil, tsaka...
Ng baby oil? Anong scent?
<laughs> Yun.
Pero Dok, totoo yan. Gumagamit sila.
Mukhang wasakan na to ah.
Hindi, Dok, totoo talaga yan. Totoo.
There's a renewed interest sa marijuana. It's allowing ano kasi may
Dok, eto, do you think it should be legalized?
sa America, they are reintroducing it kasi may nakita silang mga benefits sa Alzheimer.
Mm.
Whether or not it's true, we don't know.
Ish, makakalimutin na ako eh.
Tsaka sa ano, glaucoma, di ba?
So pwede akong <laughs>
Gagawin mong lusot ngayon yung marijuana.
Oh, yun, oo.
Okay, you've always wanted to be a doctor. Pero yung path mo naman towards that, smooth sailing lang or nagkaroon ka ba ng mga balakid ng konti?
I don't think it's smooth sailing because there were always challenges.
Mm-hmm. Mm-hmm.
For example, sa pagiging doktor kasi, I wanted to be a surgeon.
Okay.
And then I had a car accident, so I broke my arm.
Ah, ganun po, Dok. Mm.
It's difficult to become a surgeon, so I had to have another specialty, yun nga, infectious disease.
Mm-hmm. Kailangan, ah, okay. So, kailangan talaga ng ano, no? Pag surgeon ka talagang complete control of your hands, ganun.
Oo. So I feared na may accident, although I was wrong pala, you can still.
Mm-hmm.
Pero syempre, yung utak ko noon, I have a broken arm, so maapektuhan, eh right pa yun.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So sabi ko, iba na lang.
Mm-hmm.
Maganda yun. Kaysa may
Sayang,
So I tried infectious
maiwan pang mga
dapat
disease.
gamit-gamit doon.
bilyonaryo na ako ngayon, Dok. Ayun na ngayon. Kung surgeon kayo, no?
Bilyonaryo naman ako sa experience.
Yun, oo.
Yan.
Si Flavier lang at saka siya yung naalala kong ano, active sa DOH.
Ako, nakakataba naman ng puso.
In fact, Doc, well, alam na to na lahat, no?
Kahit mga ordinaryong tao, kayo maalala kayo.
Ang akala nga ng lahat, kayo yung Secretary of Health. <laughs> Di ba? Mas kilala pa nila, kasama dyan yung ibang mga artista.
Kaysa kay Secretary Ona.
Oo.
Oo.
Pero
Ikaw, kilala mo Secretary, sino Secretary of Health natin?
Si Secretary Ona.
Ano first name niya?
Hindi ko alam yung first name.
pareho kami ng pangalan, Enrique.
Para ako eh.
Mm.
Kaya
Alam ko lang kapitbahay siya ni Erwin eh.
nga papasalamat ako sa aming kalihim kasi binigyan niya ako ng full trust and confidence niya na maging official spokesperson.
<laughs> Diyan sa ano.
Oo.
Ayun, oo.
Kasi hindi niya naman kaya mag-Gangnam Style, Doc, di ba? Marunong ba sumayaw siya?
Maganda kumanta si Secretary.
Ah, kumanta.
Pero
Pag meron nga kaming mga function na we host international delegates, kikintatan na ako ni Secretary.
Mm-mm. Mm.
Kasi syempre may entertainment.
Mm.
So kung ako yung sasayaw, then he'll follow it with songs.
Mm.
Doc, ano yung pinaka-fascinating na infectious disease ang meron ng humanity?
Ano yung ginagawa niyo, Doc, eh?
Define fascinating.
Ikaw, yung parang, di ba, may ganun tayong, ako, kunyari,
Pinakamaganda, oo.
Eh, hindi na ako
bubonic, Black Plague, yung Black Plague, mga ganun.
Oo.
mag-iiba, dengue.
Dengue pa rin?
Para sa akin kasi, alam mo, nung isang taon nga, halos sa 180,000 nagkaroon ng dengue sa atin. I'm fascinated kasi, imagine mo, Lord na, how can a mosquito cause 180,000 people getting sick, mostly children? Hindi ka ba fascinated?
Mm.
Hindi lang basta mosquito, only the females. Kasi it's only the female who bite.
Female. Yung mga babae talaga, no?
And yes, and get our blood.
Mm.
They needed the blood kasi they have to extract the nutrients para doon sa itlog that they had.
Nangunguha talaga ng lakas yung mga babae, no?
Oo.
Easy. John, ano nangyari sa'yo, tol?
Makati lalamunan ko. Papadoktor na kay Doc. <laughs>
Okay, kayo po ay estudyante ng University of the East, tama? UE.
University of the East.
Kamusta po yung UE noon, mga panahon na yun? Binabaha na ho ba yung UE ng panahon na yun?
Panahon noon, binabaha na kami. Ang maalala ko kasi, masyado kaming aktibo nung EDSA Revolution. Protest rally, mga protest rally.
Nagtitibak-tibak ho kayo noon, Dok? Oo.
But nung 1984, wala pa yung EDSA.
Aktivista kayo dati, Doc?
There were always protests in the streets. My classmates would join these protests. Ako naman, aral lang ako.
Mm.
I never knew then yung magiging impact ng mga protest na yan, that it would lead to the people uprising.
Mm.
Kumbaga sa ano yung mundo ko lang noon, nakafocus lang ako na kailangan matapos ko to.
Mm.
Kailangan maging doktor ako.
Kung bibigyan po kayong pagkakataon, Dok, magpapa-stem cell ho ba kayo?
Ako, nahawa na yata si Doc sa akin.
Oo, naawa sa'yo. Kanina pa. Sabi ko sa'yo eh.
Papa-stem cell ba kayo, Doc? Sa
Stem cell treatment is not for everyone.
Mm.
And it's not new. Bone marrow transplantation is one form of stem cell treatment.
Stem cell. Ah, oo nga, no?
Binigyan lang nila ng, parang
Maganda.
Oo.
marketing yan eh.
Pero Dok, marami nagsaswear by it. Like sila Erap, sila Enrile. Kita mo naman, tibay-tibay pa raw, nakakatayo pa daw.
Oo. Mm.
But the stem cell treatment is not for those purpose.
Mm.
You take another pill if you want that effect.
Ah, yung kulay blue.
Yung kulay blue, Doc, oh.
Ah, ibang tayo naman yan.
Buti hindi ka colorblind.
Oo. Dok, ah, hindi pa nakakagamit nun eh.
Yun, oo. <laughs>
May fitness program sa DOH. And it turns out, karamihan sa mga opisyal ng mga DOH kasama kayo ay hindi natin matatawag na pasok doon sa panukat ng tape measure pagdating po sa ating tiyan.
Very good. Kaya nga merong programang Belly Good.
Very good.
Kasi for men, kung ang waistline mo is more than 35 inches, mataas ang risk mo to become obese, to have heart disease, and suffer from heart attacks at saka stroke.
Nako.
Buti 32 ako eh.
Sa babae naman, pag more than 32, so you should have a waistline less than this for females.
Ba't ako, Dok, lumalaki yung tiyan ko, Dok?
Pakita mo kay Doc yung ano mo, very good mo.
You have to measure. Yung akala mo, yung dito lang yung fat, pero the bad fat is actually inside our body. So ito yung nakakapa mo lang under your skin. Pero sa abdomen, may mga taba na ron.
Taba-taba na yun, no?
Oo.
Sino mas malaking sukat sa inyo ni Secretary Ona, Doc?
Mas malaki sa akin.
Ah, ganun. Doc, may mga kakilala ko, sila Jim Libiran, Carlos Celdran, Gabe Mercado.
Ang lalaki, no?
May Biggest Loser program sila. Ang una makawala ng 20 pounds in 3 months, mananalo ng lechon, di ba?
Grabe, no?
Ayos sa incentive, di ba? Bakit ganun, Doc, sinasabi nila? Eh, ang tagal-tagal na kumakain ng kanin ng mga Pinoy, eh ngayon lang na biglang naglabasan itong the carbohydrate scare, ganyan, di ba? Ang dami-dami mga bansa sa Southeast Asia, like mga the Vietnamese eat rice, the Chinese eat rice, pero hindi naman na nakita na lumulobo na parang ganyan, di ba?
Kasi noon talagang rice lang. Kaya lang maraming fast food na yung mga carbohydrates, mga processed food.
Iba, no?
Kaya lang nila sinabing ano, don't eat much rice kasi rice represented yung carbohydrates.
Mga ganon.
So, hindi naman ibig sabihin aalisin mo yung rice or you blame the rice, which is unfair sa rice.
Tama, sarap-sarap ng rice.
It represents kasi carbohydrates para maintindihan lang ng tao what we mean by carbohydrates.
Ang ganda na, no? It's unfair sa rice.
Even fruits can be dangerous.
Correct, correct. Tama.
So, okay lang yung extra rice.
Oo.
Hindi lang extra. June, ang balita ko, unli ka eh.
Ayun, <laughs> ayun, unli.
Only, oo. Minsan nga, inaangalan na ng restaurant yan, Doc.
Di ba?
Eh.
Unli ka eh.
<laughs> Unli, oo.
Oo. Doc, anong guilty pleasure ninyo pagdating sa pagkain?
Sarap.
Mahilig ako sa seafood.
Seafood.
Everything I see.
May fascination ng mga Pinoy ngayon sa ano eh, mga six-pack abs eh.
Sa abs, no?
Do you think that's healthy? Parang lahat gusto maging Derek Ramsay, Doc.
Ang context kasi niyan, binabawasan natin yung body fat. Siyempre, pag binawas mo na yung body fat, lalabas na yung 6-pack mo, 8-pack.
Pero imposible yun, Doc eh.
And it's a target. But iba-iba yung body types natin eh. Fat can be sexy. Hindi lang naman yung may 6-pack.
Magbigay po kayo ng example ng isang individual na pasok po dyan sa description ninyo na fat na sexy.
Yung
Binabawi ko na yung sinabi ko kanina. <laughs> Mukhang mali yung aking sinabi.
O, Doc, parang malabo yung sinabi niyo, eh. Mahirap yun.
No, fat can be sexy.
Pwede, oo.
Oh, alam mo, Doc, tama. Ano lang yan?
Kasi sexiness kasi hindi naman doon sa body shape.
Kailangan mataba o ano.
Generational lang yan, Doc, eh. Kasi, di ba, nung, yung mga pin-ups no, during World War II, di ba?
Oo, medyo chubby, no?
Ito mga Botticellian yung mga babae, mga medyo may laman.
Oo.
Di ba yung mga naalala ko, Lord, yung mga painting nung araw?
Correct, Doc. Hindi raw talaga siya sumasayaw noon. Simula raw na siya sumayaw nung nagkaroon sila ng reunion ng kanyang mga kaklase sa UERM. Tapos ngayon, Doc, mukhang nasasanay na yata kayo.
Pag tumatanggap ako ng mga imbitasyon na gusto namin ho kayong magbigay ng keynote speech.
Mm. Parang, oh, kunyari ba kayo? <laughs>
Oo, alam ko nang kasunod nito eh.
Gusto niya. Oo.
Kasi, di magsasalita ako.
Ibahin niyo naman kaya.
Tapos, naghihintay silang gano'n.
Yung iba, ano. Oo.
Tapos bigla may sabi, sample,
Gangnam na yung oo.
Sam,
sample.
Yan na yun, ano.
Eh,
Baka pwede tayo pakita ng sample.
mabuti na lang doon sa aking iPhone eh.
Gangnam, ah.
May mga tugtog doon.
May,
O, sige naman ako, ganyan.
hindi
ayun, no. Nag-i-enjoy na.
naman kayo masyadong ready, Doc, ha? <laughs> Sa iPhone ba talaga?
Nasanay na ako eh.
Paano kayo namimili ng dance step? Okay, medyo palaos yung Gangnam, ang uso ngayon Harlem Shake. Kayo ba may mga...
Ay, hindi ko gagawin yung Harlem
Nakita niyo na ba yun?
Bakit naman, Doc?
Shake. Hindi maganda eh.
Bakit doon? Ah.
Bakit hindi siya maganda?
Eh, yung mga nakikita ko sa video, shirtless.
Hindi.
Meron yung original na ano.
Shirtless, Dok, eh.
Oo, gumaganong-ganon.
Papakita mo paano yun, yung sa intro?
Can you imagine me shirtless? <laughs> Si Jun, no?
Doon po
Baka dumaha ka pa dyan, ha?
nakabase yung career ni Jun Sabayton eh. Pag-shirtless.
Nabibuhan na ako dyan, Dok, eh.
Paano po kayo nagre-relax, Doc? Pag wala po kayong trabaho, anong pinagkakaabalahan ninyo?
This is relaxing for me.
Ah, talaga ho, Doc? Ano po ang bisyo niyo? Umiinom ho ba kayo, Doc?
Sumasyat ba kayo?
Did you ever smoke?
Bisyo, I love to read books.
Mm-hmm.
I don't smoke. I only sip wine occasionally. I go to the gym.
Nagbubuhat ho kayo?
Yes, but mostly group exercise.
Mm-hmm. Mahirap na ho ba maglakad kunyari sa mga mall ngayon, Doc? Sasabihin nila, uy, ikaw si
Papapicture sa'yo, Dok.
Oh, yeah.
face or word.
Dancing assistant secretary.
Mm. Uy, ikaw si Dancing Assistant Secretary, gano'n.
Kung minsan, biglang may sasayaw sa harap ko.
Gangnam na.
Mm-hmm.
Doc, Gangnam tayo.
Kunyari, if you are able to take over the reins of the Department of Health, ano yung mga papa-implement, itutuloy nyo mga programa ni Secretary Ona at ano yung mga di-discontinue po ninyo?
That's a trick question.
Mm-hmm.
Ang ganda eh.
Okay, Doc, last question. Kunyari, papanaw kayo bukas. Ano yung gusto niyong huling hapunan po ninyo?
Kare-kare, dinuguan, paksiw na lechon, nilagang baka, fresh lumpia.
Hmm. Grabe yan ah.
Eh, may fresh lumpia pa eh, no?
Fresh lumpia pa ah. Pero lahat yun may taba, no?
Oo, sarap eh.
Parang bigla akong nagutom na.
Kare-kare, oh.
Wala akong binanggit na rice doon.
<laughs> Ayun, oo.
Oo, eh, nag-diet.
Saka may puso naman yun eh. May saging.
<laughs> Puso ng saging.
<laughs> Oo, yun.
Ayan, syempre, hindi natin pwede palagpasin si Doc hanggang na walang sample, di ba?
Ayan.
Game, game.
Ang galing, oh.
June.
Akala ko hindi niyo ako yayayain mag-sample eh.
Oo, di ba? O, June, game.
Kaya lang ako pumunta rito para i-unveil yung bagong sayaw eh.
Alam mo naman si Doc. May bago kayo sayaw.
May bagong sa'yo, oh.
Meron.
Ano yun, Doc?
Payphone.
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 Sige nga, music please.
Tarara.
O, ganito na yan.
Okay.
Tawag na.
O, cut na yon, di ba?
Cut natin, no? Yan.
Okay.